Ngumiti siya sa iba. Naglalakad sa kalsada, nagtatrabaho, nagpo-post ng stories, nagbabahagi ng memes, tumatawa sa mga biro na hindi naman niya gaanong nakakatawa. Tumingin ka mula sa labas at tila ayos na ang lahat, parang ikaw ay isa lamang pangdaan, isang banayad na liko sa kanyang daan. Pero ang hindi nakikita ng iba, ang hindi niya kayang aminin ay na ikaw ay patuloy na bumabalong sa loob niya. Tahimik, ngunit may lakas. Iniisip ka niya habang nagsisipilyo, habang naghihintay na kumulo ang kape, habang ang katahimikan ay pumapasok sa silid bago matulog. Pero nagkukunwari siya. Nagkukunwari na parang espesyal na sinanay na artista, na parang nag-aral para sa isang papel na hindi niya nais, pero kailangan niyang gampanan. Dahil sa kaibuturan, ang pagtanggap na ikaw ay mahalaga pa rin ay tila parang pagbukas ng sugat na kanyang ipinangako na naghilom na. Pinipilit niyang kalimutan. At tila magaling siya dito. Inaatupag ang sarili, pinupuno ang oras, gumagawa ng mga listahan ng mga dapat gawin na hindi naman palaging natatapos. Sinasabi niyang ayos lang siya. Na nalampasan na niya ito. Pero may isang detalye na nag-aabiso, ang dalas na sumasagi ang iyong pangalan sa isip niya sa mga oras na pinakaimposible. Kapag may tugtog na isang partikular na awitin, kapag may nakita siyang tao na parang amoy mo, kapag dumadaan siya sa lugar na dati ay sa inyo lamang. Sa mga oras na ito, tila humihinto ang mundo ng isang segundo. At pinapayagan niya ang sarili na makaramdam. Sa loob lamang. Sa katahimikan. Nakakatuwa kung paano kayang itago ng tao ang nararamdaman. Parang ang magkunwari na walang pakialam ay mas ligtas kaysa aminin ang pangungulila. Parang mas mahalaga ang magmukhang matatag kaysa makasama ang katotohanan. Nagtatago siya sa likod nito. Gumagawa ng mga hadlang, nag-imbento ng mga kwento, muling isinusulat ang mga alaala na parang kaya niyang baguhin ang talagang nangyari. Pero ang kanyang katawan ay tumutugon pa rin sa tuwing naaalala ka. Bumibilis ang tibok ng puso, muling sinasariwa ang mga usapan. At kahit anong gawin niyang hadlang, ang damdamin ay nakakahanap ng paraan upang makalusot sa mga siwang ng kaisipan. Naisip mo na ba kung bakit, sa ilang pagkakataon, parang nakakaramdam ka na konektado pa rin siya sa'yo, kahit walang komunikasyon? Kasi nga, totoo yun. Ang mga emosyon ay hindi sumusunod sa mga panlipunang patakaran o sa mga takdang panahon. Hindi mahalaga kung ilang araw, buwan, o kahit taon na ang nakalipas, kapag ang isang ugnayan ay malalim, nag-iwan ito ng mga ugat. At maaari siyang subukan itong putulin, pero may bahagi sa kanya na alam na bahagi ka pa rin ng emosyonal na istruktura na daladala niya. Maaari niyang sabihin ito ay isa na namang yugto. Maaaring ipagmalaki niyang nakapag-move on na siya. Pero ang puso niya ay sumasagot kapag, sa gitna ng wala, biglang lumalabas ang isang naiisip tungkol sa'yo mula sa wala. Para bang ang pangalan mo ay nakatago sa isang sulok ng kanyang isipan, naghihintay ng pagkakataong muling lumitaw.
At lumilitaw ito. Lumilitaw kapag nagbabasa siya ng isang bagay na parang sasabihin mo. Kapag nakakakita siya ng isang tao na may tawa mo. Kapag nakikinig siya sa isang kanta na sabay ninyong pinapakinggan. At ito ay hindi isang pagkakataon. Ito ay mga alaala ng damdamin. Ito ay ang kaluluwa na sinusubukang huwag hayaan na mawala ka ng tuluyan. Mayroong araw-araw na pagsisikap na nagaganap dito. Isang laban sa pagitan ng kung ano ang nararamdaman niya at kung ano ang gusto niyang ipakita sa mundo. At ang pinakakamangha-manghang bahagi, ang laban na ito ay hindi laging naghahayag. Naniniwala siyang siya ay nasa isa na namang yugto, na may mga bagong tao na pumupuno sa puwang na iniwan mo. Pero sa ilalim sa pinakailalim, bawat bagong pagsubok ay isang paghahambing. Sinusukat niya ang mga kilos, salita, at mga asal, at hindi niya namamalayan, inihahambing niya ang lahat sa kung ano ka. Sa kung ano kayo. Naramdaman ka pa rin niya sa mga detalye. Sa paraan ng pag-iwas niyang makinig sa mga lumang kanta. Sa paraan ng pag-iwas niyang dumaan sa ilang lugar. Sa pagkaabala na nararamdaman niya kapag naaalala ang mga nangyari sa inyo, parang ang alaala ay isang bagay na nag-aalab. At talagang ganon. Dahil kung saan may katotohanan, ang panahon ay hindi madaling nakakalimot. Sinusubukan nito. Pero nabibigo. Marahil hindi niya ito aaminin kailanman. Marahil ay ito'y maaaring tanggihan hanggang sa huli. Ngunit ang puso, ang rebelde, ay hindi naapektuhan ng mga lohikal na argumento. At dahil dito, kahit na nagpapanggap siyang walang interes, patuloy niyang pinapagana, nang hindi niya namamalayan, ang hindi nakikitang ugnayan sa pagitan ninyong dalawa. At ramdam mo ito. Dahil ang sinumang nakakaramdam nakakaramdam. At kahit anong gawin ng isip para magpatuloy, may sariling mga landas ang puso. Binabanggit pa rin niya ang tungkol sa iyo, kahit na hindi niya sinasabi ang iyong pangalan. Sa mga nakatagong mensahe. Sa mga pagbubulalas sa mga kaibigan. Sa mga teksto na kanyang inilalathala nang hindi sinasabi na ito ay naa-inspire sa iyo. Sinusulat ka pa rin niya sa kanyang mga iniisip. Nag-imbento ng mga imahinasyon bago matulog. Pinapangarap ang mga hindi inaasahang pagkikita, mga alternatibong wakas. Kung paano sana naging iba kung ikaw at siya ay kumilos ng iba. Binubuo niya muli ang mga sitwasyong wala na, bilang paraan upang panatilihing buhay ang ideya na marahil, sa kabila ng lahat, ay hindi pa ito ang panghuli. At marami itong sinasabi. Dahil ang tunay na nakakalimot ay hindi kailangang magtago. Ang nakatagpo na ng tunay na kapayapaan ay hindi nangangailangan na patunayan ang anuman.
Ngunit pinapatunayan niya. Sa bawat sandali. Pinapatunayan na maayos siya. Na siya ay malaya. Na siya ay nasa iba. At habang mas pinipilit niyang ipakita ito, mas napansin mo, may hindi pa natatapos dito. Hindi ka lamang isang alaala. Isa kang refleksyon. Isang punto ng pagbabago. Isang taong nagpasiklab sa kanya ng isang bagay na kaunti lamang ang nakakagawa, ang pakiramdam ng pag-aari. Ng tunay na koneksyon. At kaya hindi niya basta ito maaalis. Dahil hindi ito mababaw. Hindi ito pangkaraniwan. At nakakilala ang puso ng lalim. Ilang beses na niyang tiningnan ang screen ng kanyang cellphone, umaasang may mensahe ka, at dahil sa kanyang pagmamataas, hindi siya nagpadala. Ilang beses siyang pumasok sa iyong profile at agad na lumabas, parang may ginagawang mali. Ilang beses siyang nag-isip tungkol sa iyo at iniiwasan ang pag-isip na parang nagbabago ng channel upang iwasan ang isang programang masakit. Sa mga di nakikitang galaw na ito nakatago ang katotohanan. At ang katotohanan ay nakatira ka pa rin sa kanya. Kahit na itanggi ito. Kahit na magpanggap. Kahit na may libong dahilan. Ayaw niyang ipakita ang kahinaan. At sa isip niya, ang nais ka pa rin ay simbolo ng kahinaan. Pinag-uusapan niya ang damdamin bilang kahirapan. Ngunit hindi niya nakikita na sa pagtagong ito, lalo siyang nasasaktan. Sapagkat ang pagpigil sa nararamdaman ay parang paghawak ng hininga, isang araw, kailangan ng katawan ang hangin. At ang hangin na yon ay ikaw. Napansin mo na ba na ang mga tao na pinakaapektado ay kadalasang ang mga tahimik? Ang mga nagmamadaling magpanggap na walang pakialam ay kadalasang nararamdaman ng labis. Dahil ang mga sobra ang damdamin ay hindi alam kung paano ipakita ito na hindi mukhang desperado. At siya ay natatakot na magmukhang mahina. Kaya bumubuo siya ng isang imahe. Isang facade. At namumuhay siya sa likod nito. Ngunit ang puso ang puso ay hindi marunong umarte. Huwag kang magkamali, nagmamalasakit pa rin siya. At marahil ikaw din dahil kung pinapanood mo ang video na ito, kung umabot ka na dito, mayroong isang bagay sa iyo na patuloy na bumabalik sa koneksyong ito. At marahil ang koneksyong ito ay hindi kailanman talaga naputol. Marahil ito ay tahimik lamang dahil sa takot, sa sakit, sa mga pangyayari. Ngunit buhay pa rin ito. At ngayon, huminto ka at mag-isip, ano ang makakamit niya sa pagpapanggap kung siya ay nakapag-move on na? Bakit siya magpupursige na kalimutan ang isang bagay na, di umano, wala ng halaga? Ang sagot ay simple, dahil may halaga ito. Marami. Dahil ikaw ay kumakatawan sa isang bahagi ng kanyang kwento na masyadong matindi upang baliwalain. At alam iyon ng kanyang puso, kahit na ang kanyang bibig ay hindi kailanman magsasabi. Ikaw ay bahagi ng emosyonal na universo ng taong ito. At kahit gaano pa man siya mangibang anyo ng kwento, ikaw pa rin ang pangunahing tauhan. Nakatago marahil. Ngunit pangunahing tauhan.
At habang wala siyang lakas ng loob na harapin ang kanyang nararamdaman, patuloy siyang mabubuhay sa isang pinahirap na bersyon ng kanyang sarili. Ikaw pa rin ang dahilan ng ilang insomnias. Ng ilang nakatagong ngiti. Ng ilang kikaya ko na na sinasabi na may pag-ungol. At ito-ito ay hindi mawawala. Dahil ang mga totoo ay nag-iwan ng marka. At ikaw ay nag-iwan. Siguro ay muling lumitaw siya isang araw. Siguro hindi. Pero ang mahalaga ay, kahit sa katahimikan, ang koneksyon niyong dalawa ay hindi kailanman mababaw. Ramdam niya. Kahit na itinatago niya. Kahit na tinatanggi. Kahit na ginagawa niyang parang walang anuman. Ramdam niya. At ramdam mo rin. Hindi niya maipaliwanag kung bakit. Basta ramdam lang niya. Para bang ang pangalan mo ay naging isang frequency na tumutunog sa likod, kahit na sinusubukan niyang palitan ang soundtrack ng kanyang buhay. Nakikilala siya ng ibang tao, sinisikap na lumikha ng mga bagong kwento. At siguro ay namumuhay siya sa ilan sa mga ito ng may kasigasigan. Pero palaging may kakulangan, isang puwang sa kwento na wala ng ibang nakakapuno tulad ng iyong ginawa. At, sa kalooban, alam niya, hindi ito tungkol sa hindi pagkakahanap ng ibang tao. Ito ay tungkol sa hindi makapaghiwalay ng lubos sa iyo. Gaano karaming beses na siya ay tumingin sa iba at sinubukang maramdaman ang parehong panlalamig sa tiyan na naramdaman niya sa iyo. Gaano karaming beses ang nagpilit ng tawa, nagkunwaring puno ng sigla, para lang mapaniwala ang sarili na siya ay sumusulong. Pero sa dulo, palagi siyang bumabalik sa parehong punto, wala nang iba na tulad mo. At ito ang nagpapakana sa kanya. Nakakagambala. Kasi ang umibig sa isang taong wala na roon, sa totoo lang, ay isang uri ng emosyonal na pagkaka-eksele. Nandyan ka, pero wala ka. Nararamdaman ka niya, pero malayo ka. Nasa kanyang emosyonal na rutina ka pa rin, pero hindi bahagi ng konkretong buhay. Sinusubukan niyang kalimutan ka sa mga bisig ng iba pang kwento. Pero ang mga katawan ay hindi umaangkop tulad ng dati. Ang mga pag-uusap ay hindi umaagos sa parehong paraan. Ang mga katahimikan ay walang parehong sabayang damdamin. At sa mga sandaling iyon, napagtanto niya, hindi ka lang basta presensya. Isa kang tahanan. Isang punto ng kapayapaan, kahit sa gitna ng kaguluhan. Minsan, pinapangarap ka niya. At nagigising siya sa kalagitnaan ng gabi na may mabilis na tibok ng puso, may pang-asim na lasa sa kanyang kaluluwa. Para bang ang panaginip ay mas totoo pa kaysa sa aktwal na katotohanan. Hindi niya ito sinasabi sa sinuman. Sobrang paghahayag na ito. Pero ang mga pangarap ay nagsasabi ng mga bagay na sinusubukang itago ng araw.
Kasi sa gabi, bumabagsak ang mga depensa. At ang walang malay ay isinasalaysay ang lahat ng mga bagay na nilulunok ng pagmamataas. Binabalikan niya ang mga nakatagong litrato. Binabasa ang mga lumang mensahe. Pumupunta siya sa basurahan ng cellphone paminsan-minsan para lang masiguro na walang nabura. Dahil may bahagi sa kanya na ayaw talikuran ang nakaraan. At hindi ito tungkol sa pagyapos sa mga alaala, kundi sa paggalang sa kasidhian ng nangyari. May mga pag-ibig na hindi natatanggal, natutunan lamang na makisama sa pagka-absent. Ikaw ang ganitong uri ng pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi kasya sa timeline ng Instagram. Isang pag-ibig na hindi nasusukat sa mga magagandang caption. Isang pag-ibig na masakit. Pero nagtuturo rin. Isang pag-ibig na, sa kabila ng lahat, ay patuloy na bumubulusok sa tahimik, ngunit matinding paraan. Natatakot siyang muling buksan ang kwentong ito. Nabigyang daan ang pagbabalik. Dahil alam niya kung gaano kahirap bumuo ng emosyonal na pader para ilayo ka. At gayunpaman, muling bumabalik siyang sumilip sa mga siwang. At patuloy pa rin siyang naghihintay ng anumang tanda, kahit na sinasabi niya sa lahat na wala na siyang inaasahan. Alam niyang magaling siyang magsinungaling gamit ang mga salita, pero hindi nagmamanipula ang kanyang katawan. Ang kanyang mga mata ay nanginginig pa rin sa pagdinig ng iyong pangalan. Ang boses niya ay nahihirapan kapag pinag-uusapan ka. Ang tono ng isige na ay laging may kasamang bakas ng isakit pa rin. At ikaw, na naroon, sa katahimikan, sinusubukang intindihin kung ano ang natira sa pagitan niyo, marahil ay nagtatanong pa rin, nakalimutan na ba niya ako ng totoo? Ang sagot? Hindi. Natutunan niyang mabuhay ng walang ikaw. Pero kalimutan? Iyan ay ibang bagay. Ang kalimutan ka ay parang puputulin ang isang bahagi ng kanyang kwento. At sa kabila ng sakit, naiintindihan niyang may ilang sakit na nagiging peklat na natutunan nating dalhin ng may dangal. Sinasabi rin niyang namimiss ka kapag may maganda at automatikong naiisip, sana masabi ko ito sa kanya. O kapag may masama siyang nararanasan, at ang unang tao na gusto niyang takbuhan ay ikaw. Pero pinipigilan niya. Nilulunok. Binabago ang damdamin sa lakas. Nag-uumang na parang lahat ay nasa kontrol. At ganito siya sumusulong. Hindi alam kung darating ang araw na tunay na matatapos ang siklong ito o patuloy na lang siyang mag-aasikaso ng ganitong hindi natutukoy na pagkukulang. Marahil hindi mo na siya muling makakausap. Marahil hindi na sila muling magkikita. Pero hindi nito binabago ang nangyari. At hindi nito binubura ang mga damdaming patuloy na umuusbong kahit sa katahimikan. Dahil ang mga damdamin ay hindi nawawala basta't hindi ito naipapahayag.
Sila'y nag-ipon, nagbabago, at nangingibang bansa sa iba't ibang bahagi ng katawan. At siya'y nagdadala sa iyo sa paligid, sa pagitan ng mga nakatagong ngiti at mga nakatagong pananabik. Itinatago ka niya maging sa sarili niya. Pero ang puso niya patuloy na sumisigaw ng iyong pangalan sa lihim. Minsan gusto niyang sumulat, magpadala ng ngihay, naisip kita. Pero hindi siya sumusulat. Dahil alam niyang ang sihay na yon ay parang avalanche. Para itong pagbubukas ng pinto na pinagpuyatan niyang sarhan. At natatakot siya sa maaaring idulot nito. Dahil ang pagmamahal sa iyo ay maganda pero masakit din. At ang takot sa muling pag-uulit ay nakakapigil. Kaya nananatili siya. Nakapako. Nakaramdam. Nagsisinungaling. Umiiral sa pagitan ng dalawang mundo, ang kasalukuyang siyang nabubuhay at ang mga nararamdaman pa niya para sa iyo. Sa kaibuturan, umaasa siya na mahulaan mo. Na mapapansin mo. Na maiintindihan mo ang mga banayad na senyales na iniwan niya sa daan. Dahil wala siyang lakas ng loob na sabihin. Pero gusto niyang matuklasan. Gusto niyang makita mo ang mga tinatago niyang may matinding pagsisikap. At, kung sakaling isang araw ay muling magpakita ka, huwag isipin na ito ay nagkataon. Ito ay kagustuhan. Ito ay isang tapang na nakatago sa anyo ng pagkakataon. Dahil kahit gaano pa man katagal ang panahon, may mga koneksyon na hindi namamatay. Sila'y natutulog lamang, naghihintay ng bagong kilos. At marahil ang kilos na yon ay nasa mga kamay mo na ngayon. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Ito ang tanong na nananatili. At kung patuloy ka pang nakakaramdam, kahit pagkatapos ng lahat marahil ito na ang oras para tumigil na sa pagsisinungaling. Dahil ang katotohanan ay simple, kahit gaano pa ito kasakit, hindi kayong naging walang malasakit. Sadyang labis lang ang inyong katahimikan. At ang pag-ibig ay hindi nagtatagal sa ganap na katahimikan. Pero hindi ito kailanman ganap na namamatay. Naghihintay lamang. Sa isang taong patuloy na nag-isip sa iyo sa buong panahon. Kahit nagkukunwaring nakalimutan. Kahit nagdisgising ng perpekto. Kahit nagtataas ng iba pang kwento. Siya'y patuloy pa ring nakakaramdam. At ikaw ay mahalaga pa rin. Higit pa sa inaasam mong aminin. Mas ayos lang. Alam ng puso ang tama. At ang puso niya patuloy na sumisigaw ng iyong pangalan. Maari siyang magpanggap na nagpatuloy ang buhay niya na parang walang nangyari. Pero ikaw pa rin ang naiisip na bumabalik kapag tahimik ang lahat. Ikaw ang pangalan na hindi niya binabanggit pero umaabot sa kanya kapag siya'y nag-iisa. Ito ang alaala na sumasakit at sa parehong pagkakataon, nagbibigay ng kaaliwan. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi basta-basta na pinapatay. Ito ay isang pasanin na daladala natin kahit hindi natin nais. Kahit nagkukunwari. At ikaw?
Nararamdaman mo rin ba ito? May dala ka bang tao sa kanilang katahimikan? Kung ang tekstong ito ay nakipag-ugnayan sa isang bahagi ng iyo, marahil ay nasa pareho kang emosyonal na dalas. Marahil ay pinagdadaanan mo ang ganitong suliranin ng may nararamdaman ngunit hindi nagsasalita. Nang may malasakit ngunit nagtatarong. At ayos lang. Minsan, ang malaman na hindi tayo nag-iisa sa nararamdaman ay sapat na upang maalis ang bigat sa dibdib. Mag-subscribe ka sa channel ngayon. Dito, palagi kang makakahanap ng mga salitang nagsasabi ng kung ano ang nararamdaman mo, kahit na hindi mo alam kung paano ito ipahayag. Magkomento dito sa ibaba, nakaranas ka na ba nito? Ikaw na ba ang taong nagkukunwaring nakalimutan, ngunit nararamdaman ang lahat sa loob? Buksan natin ang espasyong ito para sa mga kwentong karapat-dapat marinig. At kung ang nilalaman na ito ay umantig sa iyo sa anumang paraan, i-like mo. Malaking tulong ito upang mas maraming tao ang makahanap ng video na ito na kailangan nilang marinig. Ang katotohanan ay kapag ang puso ay nakakaramdam, wala ng distansya, katahimikan o oras ang makakapagpatay nito. Mababawasan lamang. At sa kaibuturan, alam mong siya ay patuloy na nakakaramdam. At marahil ikaw din.